Hi po, ako po si MackyBeki, yung gumawa ng prank call na video. Gusto ko po sanang humingi ng tawad sa lahat ng mga taong naabala ko, lalo na po dun sa mga natawagan ko. Pasensya po talaga. Sa lahat po ng nadamay, pasensya po talaga. Hindi ko akalain na hanggang dito aabot yung mga ganon. Sa mga patuloy yung mga ayaw sa akin, naiintindihan ko kayo kasi lahat tayo may sarili-sariling opinion. Kailangan galangin natin ang opinion ng bawat isa. Hindi man siguro ngayon yung tamang panahon. Alam ko maiintindihan nyo rin po ako kung bakit ko nagawa yun. Gusto ko pong magpasaya ng tao pero sa maling paraan ko po nagawa. Gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga taong patuloy yung pagsuporta sa akin. OCG, OCS, thank you so much. OBTKG na laging nandyan para sa akin. Sa mga taong pamilya, guro, na nadamay dito, dahil sa akin, nais ko pong humingi ng paumanhin sa inyo. Naway naiintindihan niyo po ako. Walang halong kaplastikan nito. Ginawa ko to kasi gusto kong matapos na. Nakapagsalita na rin po ako sa GGV pero hindi po ganon naintindihan ng iba kasi marami pa rin pong ayaw. Katulad nga po ng sinasabi ng iba, hindi mo naman kailangan i-please yung tao para lang masabi na nagsusorry ka. Dahil, di ba, tayo mga tao, alam natin kung ano yung tama at mali, at sa ginawa ko kahit ako po mismo, aminado ako na mali ako. Muli, pasensya sa lahat. At gusto ko magpasalamat kasi marami akong natutunan. Natutunan ko, katulad ng sinabi ko, lahat tayo may karapatang magpasaya pero dapat alam natin yung limitasyon na mga ginagawa natin. Maraming salamat po. At muli, sorry po. Salamat.